Good afternoon everyone, at ngayon at pagkatapos ko mag-car wash at mag-buffing ng G4 at biglang nagkayayaan, nagyaya ang aking misis pumunta ng Somo. At halika't pumunta tayo sa Somo at mag-unwind tayo at kumain ng hapunan. Let's go guys! At nandito na nga kami sa Somo.
Nakamedic pa eh. Oh. Ikaw ba si Bini?
Dito tayo sa Somo. So tagal natin din nakapunta dito sa Somo at tayo
Pwede na!
ay mamasyal na ngayon dito. Tingin-tingin tayo ng mga bibili. Ayan o, ang dami dito mga nagtitinda. Dahil weekend ngayon, marami tayong mga paninda ngayon. Ayan, meron din mga jersey. Ayan. Tingnan natin dito mga.
Pili lang kayo, miss.
Ililibre mo nga ba?
2 for 150 lang po yan. Para sa inyo, 200 na lang po ang dalawa.
Ano, yung binibili ko parang D&G.
Bango. O nga no. Bango.
At kami umorder na ng makakain. Ayan, marami po dito mga food cart at mga iba't ibang mabibili. Kaya sulit na sulit pag pumunta ka dito, hindi ka magugutom.
Ayan, oh, may Korean street food. Buddies. Uy!
May barbecue, takoyaki, burger, milk tea, coffee, sisig, sizzling.
Kaya nga eh. Dami nga eh. Kaya ang dami nating in-order eh. Yan, enjoy. Ang dami mga pagkain, magsasawa ka dito sa may Somo. Sa lahat mga gustong pumunta, punta lang kayo dito. Pag weekend dito, ang daming tao, pero maluwag siya. Accommodate po kayo lahat. Sulit na sulit. Oo, all. Black gulaman.
Ito sawa.
Ayun, oh, meron pang acoustic dito guys. Oh, sa lahat mga gustong pumasyal dito sa Somo. Order tayo ng kape.
Ngayon ko lang kasi na-appreciate yung malamig eh.
Meron kayong ano? Spanish. Spanish. Magkano?
Yung regular po na 145 and the large po 160.
160. Dalawang ano? Dalawang malaki.
Dito tayo order sa may
Enero Coffee. Oh, Enero Coffee, di tayo order.
At naka-discount pa tayo sa ating PWD.
Ito na kape mo. Ayan, kape lang ng kape. Ayun, kape lang ng kape nakalagay. Kape lang ng kape. Ah, dito kami sa Somo. Tayo tao. Kaya na.
Wow!
Parehas lang, oh. Walang sauce. Ayan, yung mga yan.
Okay, eto ano ba to?
Oh, kaya na, kaya na. Asan si Snow?
Nabili!
Ah, bumibili na. Ano binili niya?
Bumili niya?
Marunong nang bumili mag-isa eh. Oh. Ano yan? Ba't umuusok? Ba't nausok nak? Baka mainit.
Binayaran niya.
Di ba mainit yan? Aray ko. Eh, malamig. Ano ba yan?
Hindi ko matusok!
Andali. Ano ba yan? Matigas eh. Ah, matigas. Ano to matigas?
Ang mahal nila, no?
Ah, matapon.
Ay, Nakakapunta sa Tondo.
Oh, hintay mo na lang. Ayan. Nasa ano?
Na.
Kaya titikman ko na.
Masarap po. Yummy! Laki ng kita nila dito, te. Laki ng kita nila dito.
Sarap.
Kasi 100.
No, ano yan? Nak.
Ito.
No. Yummy.
No.
Chocolate yan eh.
No, no, ayan o.
Yummy. No. Wow, Spider-Man oh. Ayan si Spider-Man oh.
Picture ka kay Spider-Man, bilis.
Oh, Spider-Man oh. Oh.
Zoe, tingin sa akin.
Nilapitan ka ni Spider-Man.
Zoe, dito.
Wow! Tingnan kay kuya oh.
Dito.
Pa-picture ka, bili. Diyan mo ng coin si ano, Spider-Man.
Yeah.
Pa-picture ka kay Spider-Man Snow, ah.
Yeah. Ah, pa-picture ka, bigyan mo ng ano, ng coins.
Coins si Spider-Man.
Wow. Ingat po. Ingat po.
Spider-Man, kuya.
Oh. Ay, Spider-Man. Lumapit sa amin. <laughs> Tumbling, isang tumbling dyan, kuya.
<laughs>
Ay, nagdito sa amin. Ay, tubig.
At eto't nag-order pa ang aking anak ng Potato Corner. Ayan, nabitin sa kanyang kinain. At kami naman ay solved na solved na sa aming mga kinain sa sobrang sarap ng mga order namin. At maya-maya lang kami ay uuwi na. At sa mga taga Cavite dyan at walang mapuntahan, halina kayo't subukan yung pasyalan ang Somo. Dito lamang po yan sa Imus, Cavite, malapit sa SM Molino. Isama na ang buong pamilya at barkada. Sa ulitin, bye!